Ngayong taon na ito ay maraming nagsilabasan ng mga adventure type ng mga scooter at iba pa sa iba't ibang brand dito sa Pilipinas, lalo na sa mga kilalang mabentang motorsiklo dahil sa dekalidad na matibay at matagal na panahon na rin na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino ang motorsiklo na gawang Japan. Kahit na maraming gawang China ngayong nailabas sa merkado, pagdating sa forma at agresibong looks ito at disenyo ay hindi rin sila basta-basta pinanghinaan ng loob sa mga negatibong pananaw ng ibang tao at sa mga kakompetensya nito. Isa na nga rito, ang kapansin-pansin na gawang China ay mas pinapaangas pa ang disenyo mula sa makina hanggang body nito. Kaya nga sila ay unti-unting nakilala dito sa Pilipinas na di hamak na mas magaan sa bulsa at abot kaya ng mga Pilipino na nangangarap na magkaroon ng hindi lang pangporma kundi panghanap buhay pa. Paano kung hindi lang gawang China at Japan ang namamayagpag na motorsiklo sa merkado dito sa Pilipinas na tinatangkilik ng mga Pilipino?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Paano kung may bagong inilabas na motorsiklo na dito sa Pilipinas di umano ginagawa na tinatawag nilang Tatak Pinoy na mga motorsiklo?
Ang galing! Ang galing!
Tatangkilikin kaya ng mga Pilipino ang gawang sariling atin?
We! Hindi nga!
Marahil hindi mo alam na isa ka na pala sa nakabili nito o nakagamit sa pang-araw-araw na biyahe. Mula sa Mitsukoshi Motors Philippines Incorporated, ang brand na pinagmamalaking Proudly Pinoy na itinatag noong ika-2006 na taon na isa sa kanilang pangunahing hangarin para sa masang Pilipino ay ang abot kayang halaga at serbisyong ikaw ang bida. Hatid sa inyo ang EURO MOTORS Philippines. Sa mga hindi nakakaalam, ang Mitsukoshi Motors Philippines ay mahigit 2 dekada na magpahanggang ngayon. Itinatag ito noong ika-1697 taon.
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Base sa mga nakalap ko sa mga marites, impormasyon na ang Mitsukoshi Motors Philippines ang kauna-unahang kumpanya na nagpakilala ng mga motorsiklo mula Taiwan at China sa Pilipinas.
Oh my God!
Gayunpaman, may mga tao pa rin ang nag-aalinlangan kung saan galing ang mga parts ng mga motorsiklo ni Euro Motors at kung ito ba ay lehitimong gawang Pinoy o sa ibang bansa nagmumula mula sa makina at iba pang mga parts nito.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hayaan niyong mula sa dealer ng Mitsukoshi Motors Philippines ang magsasabi ng buong detalye hinggil sa kung saan gawa ang motorsiklo ni Euro Motors Philippines.
Based sir sa Euro Motors na aming pinapromote din. Ito po sir ay galing sa China. Then ito po, so, dito na po siya sir kinocompose or Ina-assemble.
Ina-assemble.
Dito po siya sa Philippines ina-assemble and
Maliban po sir sa China, Taiwan, meron bang ibang bansa na inyong pinagkukunan sa mga pyesa ng gawa ng Euro Motors?
Wala na sir eh. Doon na po yun sa China and
Oh, everybody was kung fu fighting. Oh, favorite Chowking.
Wala na ibang bansa po, sir. China lang po lahat ng pyesa.
Opo, China po.
Ayun. So,
Gawa po siya, ang mga parts or pyesa, gawa po siya sir sa China and ina-assemble na lang po talaga siya sa Pilipinas.
Pilipinas. So, kaya natawag siyang Proudly Pinoy o gawang
Proudly Filipino.
Ang galing! Ang galing!
Mga nagkakahaka, nasabi nila na si Euro Motors ay gawa mismo galing Taiwan, ay mali po ang kanilang akala nila na si Euro Motors ay gawa galing mismo Taiwan. Kundi gawa China po ba o gawa Taiwan?
Gawa po siya sir na China po.
China. Pero dito
Meron na din siyang Halo sa Taiwan or kung may kulang man, baka doon na po sir lang.
halo. Okay. Sige, maraming salamat po sir sa mga ano.
Oh my God!
Samantala, pagdating sa mga motorsiklong gawang Japan, ay nakakatiyak kayong hindi yan putyo-putyo na ikukumpara sa gawang China. Ngunit kung huwag ka, hindi rin nagpapahuli ang mga motorsiklong gawang Taiwan at China dahil kung sa tibay at kung tatagal ba ang gawang Taiwan at China, nasa may-ari ng motorsiklo na yan dahil kung kamuti ka sa kalsada, kahit gawang Japan yan, nakakatiyak kang hindi magtatagal yan. Nasa tamang pag-iingat, pag-aalaga at higit sa lahat takbong may uuwian kang pamilya, maging gawang Japan man yan o China, ikaw ang may hawak ng manibela at pasya mo sa kalsada. Ang pagpapasya mo sa pagpili ng motorsiklo ay hindi nakabase sa kung saan ito gawa, kundi kung saan ka komportable at kampante na makakasiguro kang ito ang motorsiklong magpapasaya sa puso mo. At kung hindi nakatulong sa iyo ang video ito, huwag mo na akong i-follow nang sa gayon makabili ka ng brief mo bago ang pyesa sa motor mo. Peace.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?